Di pa lang kay igsoon ay. Lami jud ka tukon.
Kung igsuon ay mga ikog sigarilyo niya bi. Deni. Ayo, Noy.
Oh, saman.
Tagaitag panigarilyo da, Noy.
Ha?
<coughs> Tagaitag panigarilyo.
Sa mga sige na magpangayog panigarilyo.
Sige, Noy, kay
Dapat naa pa ko'y gitrabaho diri nya sige kag pangayog undangin na nang imong sige pagpanigarilyo diha kay dili na maayo na sa imong panglawas.
buntag man ko doon. <coughs>
Kay imong kuno ubo wag ni wagtang wagtang.
Sige na, Noy. Noy, sige na, Noy.
Ay sa hasol gud nimo dapat ko gitrabaho dire.
one hundred lang ba?
one hundred <coughs> mawala gid ang ubo nimo karang hasol gyud na.
Noy, sige na.
Di ba ni?
Sige na.
Sana man si panigarilyo ay. Oh.
<coughs> Salamat, Nanay.
Ah, oh. Eh, pag wala isaksak nagmayo ng sigarilyo dia.
Salamat. Salamat, Nanay. Katabako na yung taong ko. Oo, ano yun?
Bida ikaw rin ay magpakamatay. Ala, sige, magpakamatay tando ha.
<coughs> Salamat yun, Noy.
Ay, ah, may bataan nga. Magpakamatay. Madamay man sa noon ta. Di pa lang kay igsoon ay. Lami jud ka tukon.
Hindi ko yung lighter. <coughs> Noy!
Oh, saan naman sad?
Sige na ba?
Sabay, sige na.
Kuha ko yung lighter. Mo, dagkot ko.
Sus, kahasol ba nimo da?
<coughs> Sige na, Noy.
Dapat ko'y gitrabaho di pabot, pabot ya, padabot ya.
Noy. Sige na.
Oh.
Dagkot ko ba?
Hasulag yun ning tawhana eh.
<coughs>
Oh, na, pagdabdab dito.
Salamat, Noy.
Salamat. Sige na ka pabadlong da. Tiguang na maunta ka. Kapoy ni trabaho dire, tabang pa ka dire, di na ka magsigig pangayo.